Nay, simulan natin yung kwento. Gaano na po kayo katagal nakatira dito?
Matagal na, basta nag-umpisa ako dito ng 1979.
Kung sa mata nating mga hindi nakatira dito sa Artex Compound, wala nang magiging buhay pa kung dito pa maninirahan. Bawat sulok at pasilyo, lubog sa baha. Mga basura nagkalat at palutang-lutang. Di ka makalusong sa labo ng tubig at maaaring tamaan ka pa ng nakakamatay na sakit na pwedeng makuha sa baha, gaya ng leptospirosis. Pero sa mata ng mga naninirahan dito, gaya ni Nanay Loida, iba ang nakikita niya sa Artex Compound. Oportunidad para mabuhay at tahanan para sa kanyang pamilya.
Ewan ko, hindi mo talaga maiwanan ang Artex. Binabalik-balikan mo talaga, hindi ko alam kung anong charisma meron siya.
Wala pang bubong yung bahay niyo.
Wala, wala kasi wala kaming pangpabubong pa eh, wala pang pera eh.
Habang itinuturo ni Nanay Loida sa amin ang simpleng tahanan nila, ramdam sa mga mata niyang masaya siya at di makikitaan ng awa.
More than 20 years na kaming na akong nagbabangka. Kasi yun lang naman ang talagang ano, hanap buhay. Sa ngayon kasi wala na, hindi ka na makapasok sa ibang pabrika dahil overage na at saka senior na. Kaya hindi na talaga nila tatanggapin yung mga ganitong edad.
Sige na, ikot pa tayo.
<laughs>
Napansin ko po puro babae. Bakit puro mga babae?
Oo, puro babae talaga yung mga nagbabangka. Eh, ilan-ilan lang ang lalaki, isa lang.
Oh, talaga dito puro babae lahat.
Oo, puro babae lang.
Paano naging puro babae yun?
Kasi yung mga ibang nagbabangka, ang asawa nila is nagsa-sidecar.
Okay.
Oo, gano'n. Yung iba naman, yung mga ibang mga nagbabangka, gusto naman nila yung extra income. Kasi yung asawa nila nagtatrabaho sa pabrika.
Ah,
Kung kagaya ko na walang ano, ako na lang, nagbabangka na lang.
imbis na labandera.
Oo, yun. Na imbes na maglalabada ka, dito na lang. Kasi kung maglabandera ka naman kasi mahirap din eh.
Oo.
Lalo na kung yung lalabanderahan mo is maarte, napakahirap.
<laughs> Tapos magkano lang rin yung kita,
<chuckles> Magkano lang din naman, wala ka pang pahinga.
makakarinig ka pa ng masakit na
Oo, tapos kung, "Ay bakit ganito, bakit gano'n?" O gaganyanin ka pa, 'di masasaktan ka lang. Dito na lang wala ka pang amo.
Okay.
Sarili mo yung oras mo.
Kaya sa pag-iikot namin sa lugar, halos lahat ng bangkero dito ay mga babae.
Gaano kalaki yung kinikita ninyo sa isang araw at gaano gaano katagal niyo yung kinikita, ilang oras bago niyo kitain?
Iyon ang ano talaga, simula 5 o'clock ng umaga hanggang ano, hanggang 7 ng gabi o 7 or 8 gano'n.
Ng?
Minsan nakaka 200, 200 naman na, oo, matagal.
Ang tagal.
Hindi, oo, 11 hours.
11 hours.
Pero nung ano, nung nandiyan kami sa labas noon, kasi nagbabangka kami diyan sa labas.
Ah, meron din sa gitna.
Nung wala pang ano, nung wala pang water lily, talagang malaki ang kinikita namin diyan.
Bakit? Bakit
Kasi maraming tao, eh.
Mas marami pa dati.
Mas marami ang tao kahit na ₱5 lang, umaabot ako ng ano, ng 1,000 maghapon, ayan.
Dati nung piyesta masigla 'tong eto bang ano
Oo, talagang ito yung simbahan namin, talagang nagsisimba pa kami noon dito. Ang pari pa nga dati si Father Orias, eh.
siya sa harapan.
Maraming decoration talaga 'yan, yung mga may mga ano, yung mga banderitas, talagang 'yan hanggang mga ano 'yan, banderitas 'yan. Kasi dito mga bahay 'yan dati, eh. Ilalagay lang diyan tapos ganyan. Talaga maganda noon.
Simbang gabi, ano?
May simbang gabi. Yung simbang gabi dito nag-uumpisa yung ano, basta 16, 16 ang umpisa nito, eh.
Oo.
Ayan, magsimbang gabi na kami diyan, punong-puno 'yan. Basta masaya kasi buong-buo 'yan, buo 'yan nung hindi pa nasusunugan. Nung bago pa ako dito talagang may sayawan ba, dito ang iyong pasilyo na 'yan, talagang 'yan lagi ang nagpapasayaw.
Dati normal talaga 'to. Eto, saan yung basketball court dati?
Mm. Ito ang basketball 'yan. 'Yan, ito yung ano, yung pang-ano 'yan, hanggang diyan. 'Yan ang basketball court. 'Di ba may dalawang ganyan?
Mm.
'Yan ang mga ano ng ano nila. Tapos yung sa gitna, yung ring dito sa gitna, gitna doon. Tapos dito banda naman is volleyball court naman. May volleyball maganda talaga.
Normal talaga dati buhay pala dito.
Hindi man kayang ibigay ng lugar na ito ang karangyaan ng buhay, pero para kay Nanay Loida, kasaganahan ng maituturing ang kapayapaang nararamdaman niya sa paninirahan nila dito sa Artex Compound.
Matanong ko kayo, Nay, bakit hindi na po kayo bumalik sa probinsya o umalis dito sa lugar na 'to?
Dati nasa probinsya na kami. Na oo, ngayon hindi sa pag-aano, gumanda rin yung buhay namin doon.
Umalis na kayo dati?
Tapos nung ano, ewan ko, hindi mo talaga maiwanan ang Artex.
Bakit?
Binabalik-balikan mo talaga, hindi ko alam kung anong charisma meron siya.
Oh?
Mm.
Kahit ganito na yung itsura niya?
Mm.
Bakit?
Eh, hindi ko rin alam, eh.
Basta nung ano, bumalik kami dito sa Artex.
Eh, maayos na yung buhay niyo doon, di ba?
Okay na ang buhay namin doon. Kaso nga lang, basta ewan ko, bumalik talaga kami rito. Sabi ko sa mister ko, balik na tayo ng Artex, mas masaya doon.